Inaabangan na ang nakatakdang debut ng Dancesport at breaking sa Batang Pinoy 2023 at Philippine National Games. Pero bago simulan ang kompetisyon, nagsagawa muna ng solidarity meeting ang mga atleta, coaches at technical officials na mangangasiwa sa Dancesport. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Sa unang pagkakataon, kabilang sa 25 palakasan na paglalabanan sa Batang Pinoy 2023 at Philippine National Games ay ang Dancesport at breaking. Kaya ngayong araw, isang solidarity meeting muna ang sinagawa sa MOA Music Hall kasama ang mga atleta, coaches at technical officials upang masiguro ang maayos na pangasiwa sa naturang sport. Ayon kay Coach Melvin Jensen Ang ng Philippine Dancesport Federation, isang malaking hakbang ito para makahanap pa ng mga susunod na henerasyon ng dancesport athletes.
Actually, medyo nahirapan pa kaming i-reach out yung mga sa mga sulok-sulok ng ating bansa, no? Just to look for talent kasi talagang dito we don't need to be height, strong. Dito pagalingan ng sayaw talaga eh. So I think Filipinos are really very good in dance. So hopefully dito ma-discover natin ang ating next medalist.
Kabilang sa mga kalahok sa Dancesport ay ang kupunan na mula sa Santiago City, Isabela. Sa panayam ng PTV Sports sa anim na batang atleta, sinabi nilang nasasabik na silang simulan ng kanilang kompetisyon.
Masaya po dahil makakasali po kami ng Batang Pinoy.
101% po kami na excited kasi po first time po kami dito sa Batang Pinoy.
Sobrang excited na po ako kasi first time ko palang magbatang Pinoy.
Sasabak din para sa breaking ng PNG ang mga national team members na sina Year Lord B-Boy Dudut Gabriel at Aliana B. Gerliani Talam. Ayon sa dalawang break athletes, magandang plataforma para sa Dancesport ang dalawang Youth Sports Development Program ng Philippine Sports Commission.
Sobrang importante niya kasi marami pong magagaling na breakers sa Philippines, hindi lang po nabibigyan ng opportunity. Pero by this, may chance na po sila to show themselves po.
Tulad po sa sport namin or sa culture namin, mahalaga po kasi yung exposure tsaka yung experience. So sa ganitong way po, mas nahahasa po yung mga skills ng bawat isa. So if marami pong darating na opportunities na ganito, mas lalakas pa po yung mga abilidad ng mga bawat isa sa amin.
Magsisimula ang inaabangang debut ng Dancesport sa Batang Pinoy at PNG sa darating na Biyernes dito pa rin sa MOA Music Hall. Daryl Oclares para sa Bayan.